Nakatakdang dumating sa Pilipinas si United Nations Special Rapporteur Freedom of Opinion and Expression Irene Khan sa susunod na linggo. Kung ano ang inaasahang tatalakayin sa pagbisita nito sa bansa, yan ang ating alamin sa report ni Cresilyn Catarong.
Walang kinalaman sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C ang nakatakdang pagbisita sa Pilipinas ni United Nations Special Rapporteur on Freedom of Opinion and Expression Irene Khan. Ito ang binigyang linaw ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Paul Gutierrez sa Bagong Pilipinas Ngayon. Paliwanag ni Gutierrez, ang pagbisita ni Khan ay gagawing pagkakataon upang i-highlight ang katotohanan na isang bansang matibay ang Pilipinas pagdating sa pagtataguyod ng mga karapatang pantao lalo na sa pamamahayag. Kabilang sa mga ahensyang nais mabisita ni Khan ang Department of Justice, Department of the Interior and Local Government, Supreme Court, gayon din ang mga lider ng Kongreso at maging ang mga opisyal ng N T F L C A C.
Inaayos po nating makausap niya po mismo si Speaker Martin Romualdez. Siyempre po, hindi po mawawala dyan ang ating pong chairman sa P T F O M S, si Secretary Boying Remulla po. Yun pong ating nasa uh, National Security Cluster. At uh, lahat naman po ng mga opisyal ng mga ahensyang nabanggit ay handa pong makipag uh, ikang talastasan kay uh, Miss Irene Khan.
Isa rin sa nais makausap ni Khan ay si dating Senadora Leila de Lima. Pero giit ng opisyal, walang dapat ipag-alala sa pagbisitang ito ng U N Special Rapporteur.
Gusto ko pong i-stress, wala pong itinatago ang ating administrasyon pagdating po sa pagtataguyod ng karapatang pantao at pamamahayag sa ating bansa. So, tingin po natin ay wala po tayong dapat ikatakot o ipangamba sa pagbisitang ito.
Ibinahagi rin ni Gutierrez na nais ding mapuntahan ni Khan ang Baguio, Cebu at Tacloban. Sa katunayan, nakagawa na anya sila ng koordinasyon sa mga opisyal sa mga nasabing lugar.
And uh, we will try, as a good host as we are, we are known for our uh, hospitality, we will try to make her visit the visit of not only uh, productive but also comfortable for all.
Sa pagbisita ni Khan, ayon kay Gutierrez, batay na rin sa mandato ng U N Special Rapporteur, aalamin niya kung ano ang mga nagawang hakbang ng administrasyon para sa mga kritikal na issue ukol sa freedom of opinion and expression. Bibisita ang U N Special Rapporteur sa Pilipinas mula ikadalawamput tatlo ng Enero hanggang ikadalawa ng Pebrero ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.